Nakakagulat. Lovi Poe aalis na sa Batang Quiapo dahil sa bagay na ito. Halina't panoorin ang buong detalye and of course don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Trending at talaga namang napakainit lagi ng labanan at kaganapan sa isa sa pinakatututukang teleserye ngayon under Kapamilya Network, ito ay ang FPJ's Batang Quiapo. Talaga namang sa bawat yugto ay lalong nagiging kapanapanabik ang pangyayari dahilan nga para lalo itong subaybayan ng maraming manonood. Isa sa pinakaabangan ng lahat sa Batang Quiapo ay ang kwento ng pag-iibigan nila Mokang at Tanggol na ginagampanan ng dalawa sa mga bigating stars ng Philippine showbiz. Ito ay sina Coco Martin bilang si Tanggol at ang sexy actress na si Lovi Poe bilang si Mokang. Talaga namang makikita na may pait ang takbo ng pag-iibigan nila Mokang at Tanggol. Marami ang nakaabang kung saan nga ba ito hahantong. Pero ano itong usap-usapan kamakailan lang tungkol sa di umano nakakagulat at biglaang pag-alis na nga daw ng aktres na si Lovi Poe? Paano na si Mokang at Tanggol? Usap-usapan ngayon na mag-e-exit na nga daw ang karakter ni Mokang na ginagampanan ni Lovi Poe. Ito ay dahil daw tila maiiba ang priority ngayon ng aktres. Kamakailan nga kasi ay masaya ang lahat sa naging engagement ng aktres na si Lovi Poe sa kanyang non-showbiz boyfriend, kung saan kahit pa tila marami ang nabigla ay masaya silang malaman na sa tunay na buhay ay may masayang buhay pag-ibig naman pala talaga itong si Mokang. Ayon sa ilang source, pagtutuunan daw ni Lovi Poe ngayon ang kanyang pagpapakasal sa kanyang British boyfriend. Sa mismong Instagram post ni Lovi, kanyang ibinahagi ang larawang makikita ang engagement ring na bigay sa kanya ng nobyo. Sa ngayon, mainit na pinag-uusapan na nais ng aktres na makapaglaan ng oras at makapagbiyahe sa Europa upang magkaroon ito ng quality time kasama ang kanyang fiancé. Sa makatwid, tunay na magiging busy talaga itong si Lovi with her love life in reality. Kaya naman posible nga kayang tuluyan ng baguhin ang takbo ng istorya at i-exit na ang karakter ni Mokang sa FPJ's Batang Quiapo. Well, wala pa namang kumpirmasyon ang production team ng FPJ's Batang Quiapo at maging si Coco Martin at Lovi Poe ay tahimik pa patungkol sa usaping ito.